Pag-uusapan natin ngayon na tinatanong ni Rio, ang tanong niya ay, ma-L ka po ba? Kung halimbawang ganito ka, gaano ka ka-L? So, ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sa tingin ko sa sarili ko, ma-L ako. Kasi gusto ko lagi akong inaano. Gusto ko lagi kong nahahawakan yung thing. At gusto ko lagi kong nararamdaman yung pagmamahal sa akin. At gusto ko lagi kong nararamdaman yung mga haplos, yung yakap, yung ganyan. So gusto ko lagi akong nilalambing. Hindi ko lang alam sa inyo kung L na ba yun, pero gusto ko kasi lagi kong nararamdaman na inaano ako. At pinapadama sa akin kung gaano ako kamahal, yung ganun. Pero yung L na nararamdaman ko ay syempre doon lamang sa nararamdaman kong mahal ko, taong mahal ko. Hindi ako yung katulad ng iba na kahit kanino na lang na L. Okay? So sana sagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.